Di ho ba kapag po kayo'y ikinakasal, you are very happy?
Ay oo, naman.
Okay. Pero sa sitwasyon po, oo, sa sitwasyon po ng kung ang asawa mo ay foreigner, ikaw ay Pilipino.
You're on cloud nine. Hmm, oo.
Yung, for, yung asawa mong foreigner, sa bansa nila may divorce.
Hmm.
Sa Pilipinas wala. Oo.
Hmm.
Eh paano yan kapag nag-file kayo ng diborsyo doon sa bansa na kung saan yung iyong asawa ay taga doon?
Mm.
Oo. Eh yung paraan ng paghahain ng diborsyo, iba-iba pa pala yan. Uh, meron pala yung idinadaan sa kanilang husgado doon at meron pala mga bansa na pwedeng tayo na mag-usap. Oo, tayo na nagkasundo.
Hmm.
At pagkatapos iparecord natin yan, oh, hindi, doon sa kanila pong uh, opisina doon, na kung saan po naman doon sa uh, kanilang opisina na iyon, maaari maitransmit niya sa embassy at sabihin na sige, ito na, meron na kami record na nagkasundo kayo maghiwalay.
Dito sa Pilipinas?
Pwede palang ganun.
May gano'n.
Ito ho, ito ha, may, may desisyon po ang Supreme Court kasi nang himasok dito ang gobyerno, kinontra po yung diborsyo ng isang Hapon na lalaki at Pilipinang babae.
<chuckles> Mhm. 'Yan.
Ito po ang ating pag-uusapan sa ating legal basis.
Ignorantia juris neminem excusat. Ignorance of the law excuses no one. Alamin ang mga probisyon ng ating batas. Batas. Ipaliliwanag ni Dean Mel Santa Maria. Mel Santa Maria. Ito ang Legal Basis.
Kompletos Ricardos po ang ating Lunes ngayon. Ha? Ito po, meron pa tayong dagdag na pabonus, legal basis. Dean Mel, maganda umaga po.
Magandang umaga sa iyo, Ted, D J Chacha, sa ating tagapanood, tagapakinig. Good morning po sa inyong lahat.
Ba, gusto ko malaman itong ano ba ang facts itong kaso ni Akihiro Sono at ng kanyang dating asawa. Opo, oo, na naghain po ng, uh, ng, ng, ng uh, divorce pero kinontra ng gobyerno ng Pilipinas. Go ahead, Dean.
Itong, uh, ang istorya nito, isang ang Pilipina at isang banyaga Hapon ay nagpakasal dito sa Quezon City. Pagkatapos lumipat na sila sa Japan, nagkaroon na sila ng anak doon. Subalit ang kanilang pagsasamahan ay hindi naging maayos, kaya nagpasya sila na maghiwalay na. So ang ginawa nila, nagsulat na lang ng isang kasunduan o kontrata na ang kanilang kasal ay putol na at sila ay hiwalay na at magkakanya-kanya na sila. So ayun, pinaregister naman nila doon sa tinatawag na local civil register doon sa doon sa prefecture nila sa Japan. Yung kumbaga dito yung uh, sa munisipyo nyo, doon kung saan nyo nakikita yung marriage contract, uh, adoption, et cetera, doon nila inirehistro. Ngayon yung Pilipina, pumunta ngayon dito sa Pilipino, Pilipinas para na nga mag-file ng tinatawag na Petition for Recognition of Foreign Judgment. Sinasabi kasi meron tayong batas na kung ano man ang mga nangyari sa status mo abroad, naputol ang kasal, nagpakasal ka, uh, na-legitimate ka, tinanggap ka bilang legitimate na anak, nag-adoption ka doon, dapat papa, papa-approve mo dito sa korte dito. Pero hindi matagal yon. Summary procedure lang yon kasi dokumento lang yon, no? So, yun ang ginawa ng Pilipina, tumutol ang Office of the Solicitor General. Sapagkat ayon sa kanila, ang pagpuputol ng kasal ay dapat sa pamamaraan na ang huwes, ang husgado, ang maestrado ang magpuputol niyan. Eh, ang nagputol lang niyan sa Japan, eh kayong dalawa lang. Sinabi ng O S G, hindi iyan ang mga ang pamamaraan na tinatanggap ng Pilipinas. Ang sabi ng Korte Suprema, Office of the Solicitor General, mali kayo. Pwede nating tanggapin iyon. Bakit? Sapagkat ang ating Family Code may tinatawag na Article twenty-six. Ang sinasabi, kung ang isang Pilipino at banyaga ay kumuha ng isang diborsyo ayon sa batas ng bansa na iyon, tatanggapin natin ito. So ang qualifier lang, sabi ng uh, Korte Suprema, kung ayon sa mga batas ng bansang iyon, ng bansang Hapon, yung prefecture doon. Kung sumunod sila doon, ayos na. Hindi natin pinag-uusapan sa batas natin ang pamamaraan doon, ang modality doon, basta't ang pamamaraan doon ay tinatanggap ng batas nila doon, tatanggapin natin iyan. Kaya dito, alam mo, tama ka, Ted, eh, madaming pamamaraan ng putulin ng kasal sa buong mundo. Merong annulment, may nullity, may mayor lang. Mayor nagpuputol ng kasal doon sa ibang prefecture ng Japan at sa ibang mga country, like sa iba ring prefecture ng Japan, kontrata lang ng dalawang mag-asawa. Ire-register lang nila. Kaya yun ang nangyari, yun ang pamamaraan ayon sa batas nila. Kaya sabi ng Korte Suprema, tatanggapin natin ang pagpuputol ng kasal na iyon, ang diborsyo, sa bisa lamang ng kontrata nila, dapat lang i- i-recognize dito sa Pilipinas at i- ilantad dito sa Pilipinas yung batas na iyon para makita ng West. Yan.
Ayun, ayun. At ang sabi ng uh, ating mga maestrado, sige Pilipina, ikay pwede na ulit mag-asawa.
Tama ka. Pwede ka na rin mag-asawa, dalagang-dalaga ka na o, da, o binatang-binata ka na. Ayos na.
Hmm.
So, so dito makikita natin, ano, uh, uh, Ted, no, sa mga ibang bansa, no, madali ring magpaputol ng kasal kung talagang incompatible na sila at wala na talagang pag-asang magsama, eh sila na mismo ang pinapahintulutan magdesisyon sa kanilang uh, sa direksyon ng kanilang uh, uh, relationship, no?
Hmm. Hmm.
Pero sa atin, sa dito sa Pilipinas, parating papasok ang husgado, parating papasok ang O S G.
Hmm.
Yan.
Okay, sige. So sa mga bansang iyon, wala naman tayong nababalitaan na ano, 'di ba, na nagkakagulo sila ng dahil doon sa batas nila doon sa diborsyo. Tayo lang talaga masyado tayong mahigpit daw kasi baka magkagulo-gulo mga Pilipino kung uh, payagan natin ang divorce dito.
Totoo 'yan.
Huwag natin pagdebatehan yan, mahabang diskusyon yan din.
Oo nga, oo nga, oo nga, tama ka do'n, Ted. Pero alam mo alam mo Ted, sabi nga ng ta- sabi nga ng anak ko sa usaping diborsyo, parang ganito lang 'yan, eh, kung, ah, ah, kung ikaw ay gagawa ng isang bahay at may mga exit, hindi ka umaasang masunog yung bahay.
Mm, mm, mm,
Kamukha lang 'yan ng diborsyo, 'no? Kung magle-legislate ka ng diborsyo, hindi ka umaasang lahat ng kasal ay mapuputol. Gumagawa ka lang ng pamamaraan para sagipin yung mga napakamalubhang sitwasyon, 'di ba?
mm, mm.
Ayan.
Agree.
Okay. Sige. So, Dean Mel, as usual, salamat na marami dahil ikaw ang kumumpleto sa aming maganda umaga ngayong Monday morning. Salamat, Dean.
Maraming salamat, binabati ko lang yung trainer ko sa swimming, si Coach Leah ng Swim Solo. Thank you.
<laughs> Okay, ah. Salamat na marami, Dean Mel. Mabuhay ka. Thank you.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.